Hindi ka namin papayagang gawin yan.
Ayon kay Putin, hindi makakaapekto sa ekonomiya ng Russia ang mga sanksyon. Ngunit iba ang ipinapakita ng Kremlin Television at hindi pa doon natapos ang kahihiyan. Isa sa pinakamalaking refinery ng Russia ay tumigil na rin sa operasyon. Lahat ng ito ay dahil sa mga sanksyon ng Ukraine. Ngayon, si Putin ay naghahanap ng tulong. Pero ang mga kaalyado niya sa Gitnang Silangan ay aktibong tumatalikod sa ekonomiya ng Russia. Kakaano lang inanunsyo ng Organization of the Petroleum Exporting Countries na magdadagdag sila ng produksyon para mapunan ang anumang kakulangan mula sa Russia. Dahil sa pagtataksil na ito, desperadong ipinadala ni Putin ang kanyang mataas na sugo sa United States para magmakaawa ng awa. Kahit ginawa iyon, hindi pa rin natago ang pagkabangkarote ng ekonomiya ng Russia. Habang naghahanap ng paraan si Putin para makalabas, pinag-uusapan naman sa Russian television ang nalalapit na pagbagsak ng ekonomiya. Pakinggan mo mismo.
Siya na nakaupo sa tabi ng dagat ay biglang nagpakita.
Para bigla siyang magpakita ng sinseridad para sa ating bansa habang nakaupo sa kabila ng dagat. Sa lahat ng paggalang at simpatiya na maaring mayroon ng ibang mamamayan, parang hindi siya mukhang kakampi ng ating bansa. Ang pagbawas sa kita mula sa langis ay isang mahalagang issue para sa ating kakulangan sa budget.
Malaki ang gastos ng digmaan para sa budget ng Russia.
Magastos ang digmaan at sistematikong kinukuha ang pera natin. Inaatake ni Zelensky ang mga refinery at sinanksyon ni Trump ang dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis natin.
Sa dalawa.
Posibleng magkaproblema rin sa India at China kung meron sila kanino tayo magbebenta.
Sabihin natin meron tayo.
Hindi ito simple at mahirap lang balewalain bilang maliit na abala. Hindi, hindi ito maliit or walang saysay.
Ang ibig sabihin nito ay isa na namang maliit na bagay lang ito, walang kabuluhan. Hindi, syempre hindi ito maliit na bagay at lalong hindi ito walang kabuluhan.
Ngayon, kaya lantaran ng tinatalakay ng Kremlin Television ang pagbagsak ng ekonomiya ay dahil hindi maganda ang kalagayan sa Russia. Tingnan mo ang ulat na ito. Tumigil ang isa sa pinakamalaking refineria ng Russia dahil sa pagsalakay ng Ukraine. Walang iba kundi ang Ryazan Oil Refinery ng Russia ito. Ikaapat ito sa pinakamalaking refineria sa bansa at gumagawa ng halos 5% ng pininong produktong langis sa Russia. Paulit-ulit inatake ng Ukraine ang refineriyang ito nitong nakaraang taon. At ang huli ay 2 araw lang ang nakalipas. Narito ang naging resulta.
Lecheng Fantomas.
Tama, Lecheng San Tomas.
Ganito ang dahilan, kaya alam ni Putin na kapag nag-anunsyo ng parusa ang United States, masama ito para sa ekonomiyang Ruso. Ipapaliwanag ko kung bakit. Alam mo, ginagamit ng Russia ang humigit kumulang 30% ng langis na kinukuha nila mula sa kanilang lupa para iproseso ito sa mga lokal na refinery. Ibig sabihin, mga refinery dito sa bansa. Pero dahil sa drone attacks ng Ukraine, hindi na nila maproseso ang langis. Ibig sabihin, ang solusyon ni Putin dito ay ipadala na lang ang sobrang krudong langis sa ibang bansa, sa mga dayuhang refinery sa China, India, at Turkey. Sa ganitong paraan, kumikita pa rin si Putin. Ang problema ay mas malaki ang kita sa pinong langis kaysa sa pagpapadala ng krudong langis. Pero kahit ganoon, kahit papaano ay kumikita pa rin si Putin sa pagpapadala ng langis na ito sa ibang mga bansa. Ngayon, dahil sa mga parusa ng United States, dalawang pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Russia ay nahihirapan na ngayong mag-export ng kanilang krudong langis. At ibig sabihin nito, naiipit si Putin mula sa dalawang panig. Sa isang banda, hindi kayang iproseso ng mga lokal na refinery ang langis, kaya hindi nila maibenta ang mga produktong langis. Sa kabilang banda, hindi rin niya maipadala ang langis sa ibang bansa dahil natatakot ang mga ito bumili mula sa Russia dahil sa mga parusa. Ngayon, kung nakikita ko ito habang nasa ibang bansa ako, sigurado akong marami ring tao sa loob ng Russia ang nakakakita ng eksaktong nangyayari. At iyan ang dahilan kung bakit at sinubukan ni Putin na mauna sa balitang ito. Nagdaos siya ng emergency press conference agad nang ianunsyo ang mga parusa. Sa press conference, ipinaliwanag niyang ang mga parusa ay magandang balita raw para sa ekonomiya ng Russia. Sabi niya, tataas na ang presyo ng langis at ibig sabihin nito, kahit hindi na kayang magbenta ng Russia ng parehong dami ng langis, baka kailangan nilang magbenta ng mas kaunting langis. Maari nilang ibenta ito ng mas mahal para mas malaki ang kita. Pakinggan mo ang sarili mo dahil mali siya ngayon.
Yun ay kung wala talagang hydrocarbons, pinakamalapit ito.
Pero malinaw na kung walang hydrocarbons sa mga darating na taon, hindi ito gagana. Malinaw ito dahil sa tumataas na konsumo, lumalago ang ekonomiya ng mundo at tumataas ang paggamit ng enerhiya. Hindi agad-agad pwedeng tumaas ng malaki ang supply. Kung biglang bumaba ng malaki ang dami ng ating langis sa pandaigdigang merkado, tataas ang mga presyo.
Ang presyo ng ating langis at mga produktong langis sa merkado ng langis ay tataas at tataas ang mga presyo. At ako at ang aking Amerikanong kasamahan,
Pinag-usapan ko ito kasama ang Amerikanong kasamahan ko. Ano ang magiging resulta nito? Matinding pagtaas ng presyo ng langis at gasolina, pati sa mga gasolinahan. At hindi rin exception ang United States. Dahil sa lokal na kalendaryong pampolitika, kitang-kita ang pagiging sensitibo ng ilang proseso.
Sa ilang estado, malinaw kung gaano kasensitibo ang ilang mga proseso sa usaping ito.
Ngayon, si Putin ay hindi naman ganap na mali. Ito ang nangyari noong simula ng pananakop noong 2022 nang parusahan ang Russia matapos ilunsad ni Putin ang espesyal na operasyong militar. Tumaas sa mahigit dolyar 100 kada bariles ang presyo ng langis. Kaya mas malaki pa ang kinikita ng Russia matapos ang pananakop kumpara dati. Pero hindi iyon ang nangyayari ngayon. Kahit na umaasa si Putin na mauulit ang parehong bagay, kita mo, habang nawawala sa merkado ang langis ng Russia, may ibang supply na pumupuno sa kakulangan ng Russia. At ang supply na iyon ay nagmumula mismo sa Organization of the Petroleum Exporting Countries. Tingnan mo itong ulat na ito. Sabi ng Organization of the Petroleum Exporting Countries, handa silang dagdagan ang produksyon ng langis kung kinakailangan matapos ang mga parusa ng United States. Magandang balita ito para sa Ukraine at sa mga nagnanais ng kapayapaan doon. Kung hindi tinaasan ng Organization of the Petroleum Exporting Countries ang produksyon, posibleng makinabang si Putin sa mga parusa. Kahit na mas kaunti ang kanyang maibebentang langis, maibebenta naman niya ito sa mas mataas na presyo, kaya magiging napakalaki ng kanyang kita. Hindi na ito 2022 noong tumaas ang presyo ng langis ng mahigit dolyar 100 kada bariles. Sa ngayon, nasa dolyar 57. Dolyar 58 kada bariles ang presyo bago inanunsyo ang parusa ilang araw lang ang nakalipas. Pagkatapos ng anunsyo, habang nire-record ko ito ng alas 12 ng tanghali sa Houston, dolyar 61 kada bariles ang presyo ng langis ngayon. Ngayon, tumaas na ito, pero malayo pa ito sa pag-apekto sa mamimili sa United States. At pagkatapos, kilala rin bilang patakaran ng United States. Sa totoo lang, hindi mahalaga kung sino ang namumuno, Democrat o Republican, ayaw ng lahat ng mataas na presyo ng langis. Magandang balita ang pagtaas ng produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries ngayon. Tulad ng kasabihan, walang permanenteng kaibigan o kaaway sa geopolitics, interes lang ang permanente. Kung kumikita ang Organization of the Petroleum Exporting Countries, wala silang pake kung nahihirapan ang Russia. Parang hindi pa sapat ito. Naghanda pa ang United States ng dagdag na parusa kung patuloy na tatanggi ang Russia makipagkasundo sa Ukraine. Ibig sabihin, kahit na mahirap na ang kalagayan sa Russia ngayon, may posibilidad pang lalong lumala ito. Pakinggan natin ang pahayag ni Kalihim General ng NATO, Mark Rutte.
Tingnan mo ang ekonomiya ng Russia at ang mahahabang pila sa mga gasolinahan. Tinamaan na ng mga Ukrainian ang isang katlo ng oil at gas infrastructure ng Russia na pangunahing gulugod ng kanilang ekonomiya. Ang function ng Pransya ay na nangunguna sa Europa para himukin ang mga bansa na mas labanan ang shadow fleet na malaking pinagkukunan ng kita ng mga Ruso. Makatutulong ang lahat ng ito para mabago ang calculation.
Pero palaging dahil sa inyo, mga Amerikano. So kayo ang may pinakamalaking ekonomiya sa mundo, pinakamalaking militar sa mundo, at meron kayong presidente na talagang nakatutok para matapos ang bagay na ito. At sama-sama, babaguhin natin ang pag-iisip ni Putin at mapapaupo natin siya sa negosasyon at mapapasimulan ang tigil putukan. Sigurado ako dyan. Maaring hindi ngayon o bukas, pero makakarating din tayo doon.
Dahil dito, nagmadali ang mataas na opisyal ng Russia papuntang United States para makipagnegosasyon sa mga parusa. Ngayon, mahalagang tao siya kaya makinig ka ng mabuti. Ang pangalan niya ay Kirill Dmitriev at may usap-usapan na siya ang susunod na papalit kung sakaling may mangyari kay Putin. Ngayon, nasa Estados Unidos siya at sinasabing hindi malaking bagay ang mga parusa, pero hinihiling din niya, pwede bang tanggalin ang mga iyon? Kaya lagi kong sinasabi, huwag nating tingnan ang sinasabi ng mga Ruso, kundi ang kanilang ginagawa. Ang agarang paglipad niya dito, matapos i-anunsyo ang mga parusa, ay patunay ng tinding pressure na dulot ng mga ito sa ekonomiya ng Russia. At syempre, kay Putin. Kahit nandito siya ngayon, hindi pa rin niya tinatalikuran ang pagsisi sa Ukraine para sa kapayapaan. Sabi niya, Ukraine ang tumatangging makipag-usap.
Nakikita natin na ang Ukraine ang nagpapabagal sa negotiation, na ang Ukraine ang ayaw lutasin ang mga problema, ang mga naipong issue na kailangang tugunan. And kaya ipapaabot din namin sa aming mga Amerikanong kasamahan na ang Ukraine sa kasamaang palad ang sumisira sa kinakailangang dialogo. Sinasadya talaga nilang sirain ito ayon sa kahilingan ng mga Briton at Europeo na gustong magpatuloy ang sigalot.
Linawin ko lang, wala namang humihiling sa Russia na bumalik sa mga hangganan bago ang 2022 o 2014. Hiniling nina Pangulong Trump at ng mga Ukrainiano sa mga Ruso na huminto na sa kanilang kinaroroonan. Tumatanggi pa rin ang Russia sa tigil putukan kahit tinanggap na ito ng Ukraine ng walang kondisyon. Handa ang Ukraine na itigil ang labanan ngayon at pag-usapan ang pangmatagalang kapayapaan. Gusto talaga ng Russia ang pagsuko ng Ukraine at sinisisi nila ito na ayaw ng kapayapaan dahil hindi ito sumusuko. Sa tingin ko, dito bagay ipatugtog ang clip ni Pangulong Reagan na nagsabing, ang pinakamabilis na paraan sa kapayapaan ay pagsuko. Hindi yan ang ipinaglalaban ng Estados Unidos. Pakinggan ninyo.
Ito ang multong iniwasan ng mga liberal nating kaibigang may mabuting hangarin. Ang kanilang patakaran ng pakikibagay ay pagpapalubag loob. Walang opsyon dito kundi lumaban o sumuko. Hindi ito tungkol sa kapayapaan o digmaan. Kung patuloy tayong makikibagay, patuloy na aatras at uurong, sa huli ay haharapin din natin ang huling kahilingan, ang ultimatum. At ano na pagkatapos nun? Kapag sinabi ni Nikita Khrushchev sa kanyang mga tao na alam niya ang magiging sagot natin, sinabi niya sa kanila na tayo ay umaatras sa ilalim ng presyo ng Cold War. At balang araw, kapag dumating na ang oras para ibigay ang huling ultimatum, ang ating pagsuko ay kusang loob dahil sa panahong iyon, pinahina na tayo espiritual, moral at ekonomikal. Naniniwala siya dahil narinig niya mula sa atin ang mga tinig para sa kapayapaan. Mas pipiliin pa raw ng iba na mabuhay na nakaluhod kaysa mamatay na nakatayo o maging pula kaysa mamatay. Doon nagsisimula ang daan sa digmaan dahil hindi lahat ay kinakatawan ng mga tinig na iyon. Alam nating dalawa at hindi tayo naniniwala na ang buhay ay ganoon kahalaga at ang kapayapaan. Dapat bang bilhin ang tamis kapalit ng tanikala at pagkaalipin? Kung walang bagay na karapat-dapat ipaglaban, kailan ito nagsimula? Dito lang ba sa harap ng kalaban? Dapat ba sanang sinabi ni Moises sa mga Israelita na manatili na lang silang alipin ng Paraon? Dapat ba sanang tinanggihan ni Kristo ang krus? Dapat ba na ang mga patriot sa Concord Bridge ay sumuko na lang at hindi lumaban ang putok na umalingawngaw sa mundo? Ang mga martir sa kasaysayan ay hindi hangal at ang mga pinararangalan nating nagbuwis ng buhay laban sa mga Nazi ay hindi namatay ng walang saysay. Saan matatagpuan ang daan sa kapayapaan? Sa totoo lang, simple lang ang sagot. Tayo, ikaw at ako, ay may tapang na sabihin sa ating mga kaaway na may mga bagay na hindi natin kayang ipagpalit. May hangganan na hindi nila dapat lampasan.
Sa tingin ko, napakagandang paraan yan para tapusin ang video na ito. Hindi ibig sabihin na babagsak agad bukas ang ekonomiya ng Russia dahil sa mga parusa. Pero ramdam na nila ang presyon ngayon. Makikita natin ito sa mga nangyayari sa Russia. Nagmamadali ang mga politiko at diplomat ng Russia papuntang United States para pag-usapan ang posibleng tigil o pahinga. Ngayon, marami siyang television interviews sa Estados Unidos. At pag-uusapan natin ito sa susunod na video. Makikipagkita rin siya kay United States Special Envoy Steve Witkoff bukas. Kaya pag-uusapan natin ang naging resulta ng meeting na yon bukas. Pindutin ang subscribe button para hindi mo ma-miss ang mga video.